We are doing it live dito po sa ating headquarters, dito po sa Ortigas, uh, sixteenth floor dito sa Robinsons Corporate Center. So guys, if you're ready, I'm so ready to share to you kung anong napakagandang uh, product na meron po tayo na not just a product that could change your lives, but also the lives of the people around you. Okay? So anyway, sige, pasok na po tayo. So just a, ano lang ah, uh, just a disclaimer, this is not a medical device. So we are not actually, uh, hindi natin kailangan ng ano, ng a certain authority para at least to market this product. But definitely, <laughs> narinig ko boss ko, parang nag-e-echo tayo. So anyway, so pero definitely, definitely the product is safe. We have all the documents to share to you, to, to hand it out, para po magkaroon ka lang ng security that the product is really, really effective. Yun naman yung kagandahan doon. Good news ba yun? Yes! Ay, napaka-good news niyan. So, syempre, so this is the thing, ladies and gentlemen. Yung katawan kasi natin, meron talaga tayong natural healing force, okay, na is capable to, to literally heal our body. The problem is, because of the environment na meron tayo ngayon, it needs help. Do you agree? Kailangan na ng tulong ng katawan natin, lalong-lalo na sa exposure sa lahat ng mga kung ano ng bagay. Lalo na number one dyan, radiation. Di ba? Right now, nanonood kayo sa online, oh, tinatamaan ka ng radiation <laughs> ngayon. Kasi from the cell phones, from the lights, from everything that weakens our body. So, kailangan ngayon ng tulong. Yan ang kailangan ng katawan natin. Now, kung mapapansin nyo, we're gonna be talking a little bit, ah, a little bit about cells. Kasi nga, if you, to, eto dito ako na ano eh, dito ako namulat, that our cells is like a battery. Ano nangyayari sa battery? Nalolobat! Pag nalobat, for example, ang cellphone nyo, pag nalobat ang cellphone nyo, may gana pa ba yan? Wala na. It's useless. Same thing with our body. Pag nalobat yan, kailangan yan i-recharge. And one, one, one is, what is the best way to recharge it? We have to recharge our cells. Kasi tandaan nyo, pag yung battery nyo, yung cells nyo, walang energy, walang kwenta yan. Yes or yes?
Yes!
Alright. So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Eh, sabi nga ni Hippocrates eh, di ba? Yung natural healers of the disease, okay? Meron tayong natural healing force sa katawan natin na kayang pagalingin lahat ng klaseng sakit. Kailangan lang talaga ng konting push. Pagsabi push, kailangan ng konting push ang katawan natin.
Push!
Kailangan, kailangan ng tulong yan. At yun po yung nagagawa ng machine natin. So anyway, so bakit ako na-open dito sa product na to? Number one, it's because of this. Ito talaga. If you think about it, ladies and gentlemen, before ancient times, mga panahon nila Jesus Christ, wala naman tao dito, di ba? Kabatch si Jesus Christ dito. <laughs> Wala naman, di ba? Pero bottom line, dati, ang tao, ang cycle niya, nabuhay, tumanda, namatay. Ganyan ang cycle ng buhay. Yes or yes?
Yes!
Ganyan, ta- kaya umaabot ng, di ba, hundreds, thousand years old, umaabot ng mga tao before. Pero ngayon, if you look at it, people are born, they, they age, they got sick, that's why they died. We're not even talking about age. Magugulat ka, twenty years old, twenty-five years old. Nagkakasakit, namamatay.
Scary.
Can you imagine this? Ganun na ang sitwasyon ngayon. So we really have to be open. Why is this happening? Because our cells are getting weaker. Are you learning?
Yes.
I hope from this presentation you get something. Ah. You get something na para mapapa, ano ka, oh ano, it makes sense. I'm not gonna be giving you so much scientific, ano, pero sa akin, we're talking about logic. We're talking about this. We're talking about what's happening now. And this is what opened me to become open with this product. Are you getting me?
Yes.
Yes? Open ba kayo? Yes. Sino dito open na open? Taas nga kamay. Okay, doon nga sa mga nanonood ngayon, mag-comment kayo, sabi mo, me. I'm op- I'm open. Oh, di ba naman ganon? Okay. I-open mo pa. So anyway, so sabi nga ni Hippocrates, if there's a way, ito, dito ako na ano eh, if there's a way to heat the bones, all diseases can be treated. It also brings back sa panahon natin, yung mga panahon ng mga lola natin. Ginigising na madaling, ng, ma, ng maaga, madaling araw, no? Ginigising na maaga para magpa-araw. Naalala niyo yon?
Yes.
Ngayon, ginagawa pa ba yon? Hindi na. Diba? Especially sa mga call centers, baliktad ang mundo nila. Hindi sila masyado naaaraw, hindi nila nakukuha yung vitamin D na kailangan nila. Can you imagine with just simple heating of the body? Kaya pala sa Japan, Korea, China, what do they usually do? They usually go to spas. They usually go to sa mga onsens, nagbababad sila sa mga, yung mga hot springs.
Yes.
And they actually do that at least once or twice a week. They actually do that because they know the secret as well. Problema sa Pilipino, dadalhin ka sa Laguna, pupunta para sa ano, sa, sa mga hot springs. Naalala niyo yun? Di ba sa Laguna? Hanggang ngayon, meron naman yan eh. Pag inaaya ka ng bata ka, naiinis ka. Alam ba't alam ko yun? Ganun rin ako eh. Naiinis ako pag inaaya ako dun eh. Kasi ang init-init na nga sa Pilipinas, ang init pa na pupuntahan. Tama hindi? Pero kung titignan mo, no, kaya pala ang daming may sakit sa Pilipinas. Kasi number one, tayo, mahilig tayo sa malamig. Nakababad sa aircon. Tama hindi? Pero hindi natin alam, meron pala siyang hindi magandang effect sa katawan natin. Kailangan ng kontrahin. So meron po tayong good news dyan. Okay po ba yun?
Yes!
Alright. So anyway, ano pa ba? So sabi nga ni Albert Einstein, dito ako natuwa. The future, tandaan niyo to, the future of medicine is the medicine of frequency. He predicted na with frequency medicine, magiging beneficial sa lahat ng tao. Imagine mo ha, dati niya pa sinabi yan. Parang dati, sinabi ang cellphone, magkakaroon raw. Ayan o, nakalagay oh, you'll be able to carry phones in your pocket in the future. Kailan sinabi yan? nineteen sixty-three pa.
nineteen sixty-three, sinabi yan. Ang question, nangyayari na ba ngayon?
Yes.
Nangyayari ba ngayon? Yes. Yes, meron na. Kaya nga yung sinasabi ni Einstein that the future of medicine, di ba, is the medicine of frequencies. Yeah, it's happening now. We are living the future. Kaya congratulations kung nakita nyo to ngayon. You are part of a revolution na mangyayari dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Good news ba yun?
Yes!
Grabe, no? Alam mo, pag titignan ko to, na-excite ako lalo. Tama? Kayo ba na-excite?
Yes!
Ay, salamat sa mga sumagot. Dito na lang tayo mag-usap. <laughs> Diba? Diba? Sino ba yung gusto mong kausap? Yung excited o hindi?
Excited!
O, ulitin ko, sino dito excited? Nasa kamay? Yun! Ayan, o, ramdam mo kaagad yung energy. Yan, ang pinaka the best. So anyway, we are gonna be talking about the iTeraCare. This is the flagship product of our very amazing company, which is Prife International. So it's the world's most advanced terahertz technology, okay? It's a quantum lightwave therapy device. We have actually three kinds of units. Ito po yung mga itsura niyan. May classic, may premium, at may pro. So bakit siya may ano, ma-, ma-, grabe itong device na to. It's amazing. Nung first time ko siya nakita, natawa ako. Kasi kakaiba siya. Tama hindi? Kayo ba? Na- Na-excite pa kayong gamitin agad? Di, syempre hindi. Because it's something new. Pero when I started using it, it started doing great things with my body. Doon ako natuwa. How many of you have used the product? Taas ang kamay. Sino dito nakagamit ka? Sino dito? Ito, ito. Ito pinaka the best. Sino dito nagkaroon na ng testimony sa product? Taas ang kamay. Taas ang kamay. Nakita mo, lahat ng gumamit at lahat ng may testimony, pare-pareho. Ibig sabihin, nangyayari. Kasi ako, ganito po ako mag-isip. If one person says, may nangyaring maganda, pwedeng sabihin na lang chamba. Tama hindi? Pwedeng chamba yun eh. Isa lang eh. Pero on a group like this, nagtaas ang kamay lahat, chamba ba ba yun?
No.
Hindi na. At ako naniniwala ko, marami sa atin pare-pareho ng mga concerns na na-ayos ng product na to. Yes or yes?
Yes.
Ay, perfect. Sino dito nagkaroon ng concern sa back pain?
Me.
Oh, ako nawala na yung back pain ko. Good news ba yan? Sino nagkaroon ng mga shoulder problems, yung mga hindi maiangat? Meron ba dito? Oh, oh, oh yun, oh, kita mo? Oh, di ba? Yun yung mag- maganda. So, pag meron pare-pareho, tsamba pa ba yun? Hindi. Ibig sabihin, nangyayari, totoo talaga siya. Good or very good? Very good. So anyway, so, ano ba ginagawa nung ano, nung product natin? Okay? So number one, ang pinaka first thing na ginagawa nito, pinapaganda niya ang blood flow. Pag sabi blood flow.
Blood flow.
Tandaan nyo, pag maganda ang blood flow nyo, ibig sabihin, ang distribution ng hangin maganda. Ganun lang kasimple. Pag hindi maganda ang blood flow, ibig sabihin, may bara. Pag sabi bara.
Bara.
Pag may blockages, nagkakaroon ka ng pain. Pag may pain, nagiging problem. Yes or yes?
Yes.
Ang ginagawa ng machine natin, habang binoblower mo, it loosens lahat ng blockages para gumanda yung flow ng dugo. Good or very good?
Very good. Number two na ginagawa nito is it renews the, the stem cells. Okay? Renews, energizes, at ang pinaka-the best dito, ginigising yung mga dormant or sleeping cells. Tandaan nyo, nasa atin na lahat. Prinovide na ni God lahat ng kailangan natin sa katawan natin. Because of the, like what I said, the environment, the food that we eat, nagkakaroon ng epekto yan sa katawan. Yes or yes? At lahat ng dormant stem cells ay nandito sa ano natin, spine natin. Pag every time ginagamit mo dun yung machine, ginigising niya tong mga cells na to para ma-distribute ulit sa lahat ng organs nyo. Good news ba yun? Tandaan nyo to. Pag yung cells, ang cells kasi replicating. Pag nakita may problema sa ano, sa heart, pupunta dun yung stem cell, magre-replicate para maging heart cell. Oh, di ba? Ang galing, ano? Kala mo, doktor ako, no? <laughs> Di ba? Pero, yun kasi, kahit i-research nyo, ganun ang ginagawa niyan. Kaya eventually, pag lagi mong ginagamit yung machine, magugulat ka, yung mga organs mo, lahat yan, mag, magiging bago, magiging brand new. Kaya huwag ka rin magtaka, pag ginagamit mo yung machine, para kang may brand new cells. Siyempre, what's inside na nagiging brand new, nagiging young, it will manifest palabas. Kaya nagkakaroon ng reverse aging. Who wants to Who wants to become younger? Oh, yeah. Ah, ang bilis, oh. Sabi nung isa, oh, si ate, gano'n, kala mo si Hitler, eh. <laughs> Pero yun talaga eh. Yun ang ginagawa niya. And of course, hindi na nalagay dito, third na ginagawa nito, our machine emits heat. Which actually, dito ako natutuwa, para kang may sarili kang portable vitamin D na nasa bahay mo. Na anytime na kailangan mo i-heat yung katawan mo, kailangan mo nitong extra energy from the heat, from the sun, na po-provide ng ating unit. Good or very good? Very good. Alright? So anyway, so ano ba yung core technology nito? Napakasimple lang. Meron pa tinatawag na quantum, meron po siyang optical quartz at meron tayong terahertz. Ito po, I want you to research on this. Terahertz kasi, this is the only, tandaan nyo to ah, the terahertz is the only frequency that will resonate with your cells. Marami kasi klaseng frequency from, um, from <laughs> ano tawag dito, X-ray, from micro, ano, microwave, that's also a frequency. Pero lahat yon may radiation. For surprisingly, ang terahertz lang is the only, it's the only ano, frequency na pwede sa cells natin, na sila nag-uusap, nagigisingan. Kaya magugulat ka dito, yung frequency activating, tandaan nyo to, activating the healthy and dormant cells. Good news ba yun? Alright, don't take, don't, ano ah, wag nyo akong paniwalaan. You can do your research. Kaya ngayon yung natutuwa ako dito because everything what we're sharing is fact. Good news ba yun? Good news ba yun? Yes! Ay, salamat po. Okay. So tapos, ang maganda dito, if you're familiar with quantum or scalar energy, kaya nga nauso yung mga pendant, yung mga bracelets, ang trabaho niyan is to energize the cells. Yun po yung pinakatrabaho. So meron din yan sa machine natin. Ang pinagkaiba lang, meron tayong tinatawag na optical quartz. Pag sabi optical quartz.
Etong optical quartz na to, ito po, crystal siya na makikita nyo sa unit. Ang pinakatrabaho niya, amplifies the frequency and the quantum para pag nag-penetrate sa katawan mo, it can penetrate twenty to thirty centimeters deep. Tagus-tagusan. Kaya huwag ka magtaka, may mga cases kami, may pain, blinower. Eh, yung pain na yan, ang tagal-tagal na. Yung tipong kahit anong massage ang ginawa, walang nangyayari. Alam mo yung mga ganong pain? Ginamit yung machine, grab blinower, nawala yung pain. Good or very good?
Very good.
Very good. That's it. Yun yung nagagawa niya. Plus, yung sinasabi ko, dito po nagke-create siya ng heat. At yung heat na yan, mimics or ginagaya niya one fortieth nung lakas nung araw, yung, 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 ano niya, yung sun. So imagine mo, yun yung nagagawa ng machine. Kaya dito, ako sobra akong, kaya, at, sorry ah, sorry for using the word, pero that's why I'm so addicted of using the, the product. Because I know it's doing a lot of good with my body and with my cells. Are you getting this?
Yes.
So if it's doing good sa katawan ko, do you think it will do good sa inyo?
Of course.
Yes.
one hundred percent. Pag ginamit nyo sa mga kaibigan nyo, would, would they benefit from this product as well?
Yes.
Of course, one hundred percent. Alright? So now, so you like what I said, documentations, kompleto tayo. Okay? From, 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 ano, from safety inspection, from product design patent, even from accurate, eto ah, yung accuracy test report, meron rin po tayo, ito at pinaka the best. Meron tayong clinical test results. Ano tong clinical studies na to? Tinest po nila sa tao. Tinest nila tong product, product natin. And we actually have sixty-two clinical reports mismong galing sa Beijing Institute of China. And I'm telling you guys, you do your research. Hindi po mura para magpagawa, okay, or magpaano, magpa-conduct ng clinical test. You will spend millions. Pakisabi millions.
Millions.
And we're talking about just one. We have sixty-two.
Come on.
Eh, pinapalakpakan yan. Talagang, ay grabe talaga. Kaya talagang, nung naano ko to, kakaiba talaga. Kakaiba talaga yung product natin. Alright. So, like what I said kanina, yung, even yung, ano, yung safety ng product natin, sobrang safe. Tinest po, zero radiation po tayo, we have the certification. Tingnan nyo to ha. Alam mo yung mga ano, yung mga lutuan lang, ginamit. So makita nila, oh, ang taas ng radiation, nasa one thousand plus. Nung blinower, nung machine natin, ang lumabas, zero!
One.
Zero <laughs> radiation. Diyos ko, die. Kaya nga sabi ko sa inyo, nanonood ka ngayon, mas malakas ang radiation ng cellphone mo. <laughs> So, dapat, dapat nanonood ka, nagbo-blower ka rin. Tama hindi? O, di ba? So, iyan yung ano natin. Ano pa? Ang kagandahan pa dito sa ano natin, sa product natin, may testimonies. O, yun. <laughs> Di ba?
<laughs> May testimony sa product natin. So ito ah, marami tayong testimony. Sobrang dami. Pero what we did, okay, kinut down namin to to make it simple. Okay, pag sabi simple.
Simple.
So made it simple yung testimonies natin para mas mabilis siyang makatch. So tingnan nyo to. Napaka-effective niya, lalong-lalo na sa mga may rayuma, sa mga may arthritis. May mga kakilala ko yung ganyan. Yung mga tipong, di ba, pag sinara yung kamay, hindi nila mabuka lahat. <laughs> Alam mo yung mga ano, mabuka? Okay? Yung iba naman, nagsara yung, na, na itupi yung isa, pero yung isa ang umaangat. Alam mo yung mga ganon? O, yan. So, ang product natin, sobrang effective sa ganyan. Alright? Ano pa? Ang maganda pa sa product natin. Ito, kung meron kayong mga ano, hi upline, kung meron tayong mga ano, yung mga mga lumps sa leeg, effective yan. Kung meron po kayong frozen shoulder, oh my God, sobrang effective yan. Marami kaming testimonies dyan. At ako mismo ha, I was doing the, ano, the therapy. Meron ako isang client, napaka-skeptic, hindi naniniwala. Blinover namin. Blinover namin. He works for Samsung. Diba? Blinover namin. Kino-complain niya for three months already. Hindi niya maiangat. Natapos yung session, twenty minutes, naiangat niyang ganito. Good or very good?
Very good.
It's amazing, di ba? Tapos lahat, with, may mga issues with diabetes, may mga issues with high blood, effective yung product natin. What else? Ito naman is losing weight. Sino dito gusto mag-lose ng weight? Taas ang kamay. Hoy, ang bibilis ha, di ba? Bottom line, we want to become more sexy. Yes or yes?
Yes.
So our product helps that. Kasi pala, pag ginagamit nyo lagi, yung, yung natitirang um, water, kasi may nare-retain na water sa katawan natin, tinatanggal niya rin. Good news ba yun?
Yes!
Yung mga nag-i-stay doon, yan pala yung nagko-cause kaya medyo, di ba? Yan ang nagagawa ng product natin. Kaya keep on using it, magugulat ka, magiging sexy ka rin. Good or good?
Good!
O, di ba? Ano pa? Skin issues. Oh my God! Ang dami nating cases. From rashes, from psoriasis, from eczema. May mga cases kami ginamit po yung product, nag-normalize ulit yung balat nila. Good or very good?
Very good.
Very good. O, di ba? May phone-in question tayo. Ano pa? Tulad na sinabi ko, if you keep on using the machine, all of the cells, tama? Yung mga dormant cells pumupunta sa mga organs natin. Yes or yes?
Yes.
Plus, ang kagandahan dito, if you keep on using, especially sa face nyo, magugulat ka may transformation na mangyayari. Ako po, addict na addict ako na binoblower ko talaga yung sa mukha ko. And just to let you know, ah, ewan ko lang kung, kung naka... I know, di ba? eighty-five! eighty-five! Joke lang, ba naiwala sa social media? Anyway, pero ang point, ang point ko, eh, because ina-addict nga ako eh, di ba? Ginagamit ko lagi siya sa face. Turo ng sister-in-law ko at mamaya mamimit niyo yung beautiful sister-in-law ko because she's gonna be explaining the business plan. Gusto niyo ba makita yung business dito mamaya?
Yes!
Sino dito gusto makita yung business? Taas ang kamay. How would you know if it's a good business? We have a good product.
Yes.
Kasi at kahit anong pagsabi, pag-usapan natin, kung mag, yung product hindi maganda, wala, wala tayong pag-uusapan eh.
Tama.
Tama? Ba't tayo magbebenta ng product na alam mo naman hindi makakatulong? Yes or yes?
Yes.
So anyway, going back, she taught me kung paano mag-blower. Dapat raw pa V-shape. Oh, wag lang ganun-ganun ka. V-shape, V-shape. Ginagawa ko kaya ano? Pero ito ngayon, ito yung, dito kayo, ewan ko kung kakilala nyo ako, kung nakikita nyo ako sa social media, but bottom line, I wear glasses. Yes or yes?
Yes.
Alam mo, ever since I keep on using the machine, nag-iba yung grade ko eh. Nag-improve. Pag sabi improve, nag-improve eh.
Improve.
Is it one hundred percent? Not yet, of course. Pero still, nagkaroon ng improvement. Mas nahihilo na ako pag may salamin. Saan ka pa? Good or very good?
Very
Isa na lang ang issue na kailangan ko maayos. Yung buhok ko na lang talaga. Yun talaga eh. Yun na lang talaga eh. Huwag na kayo masyado masyak. Okay lang yan. Si God binabalance lahat. <laughs> Pero bottom line, di ba? Eh pag humaba pa yan, eh, hello, kakitaan na lang tayo. O, di ba? So bottom line, it will make us younger. Yun yung nagagawa ng product. Good or very good?
Very good.
So when you use the machine, okay? When you use the machine, make sure to do to go through this pattern. Bakit? Kasi ito po yung tinatawag natin meridian points. Pakisabi, meridian points.
Meridian point.
The meridian points are the points kung saan nagkakaroon usually yung mga chakra points yan. So pag, yan, yung mga energy, parang we can say energy pockets siguro, pathways yon. So energy pathways yan. So kailangan niya madaanan.
Correct.
Hindi ka pwedeng kukuha ka ng machine, masakit dito, blower ka agad. No, do this. Tandaan nyo, kailangan malusin lahat ng blockages kasi ang katawan natin hindi alam kung nasaan ang blockage. Yes or yes? So ito po, gagayahin yan. You drink warm water, i-blower nyo. Kasi when you start blowing your water, it charges your water. It changes the structure. Yung structure ng tubig na nakumpul-kumpul, ginagawa, ginagawa niya linear. Pag ginawa niya linear, pag ininom mo, mas mabilis ang penetration sa katawan. Are you getting me?
Yes.
Ngayon, blinower mo sa bawat lahat ng mga ng ano, meridian points. Itong mga points na to, it loosens all of the blockages already. So pag inom ngayon, gumaganda ang flow ng dugo at ng oxygen. Are you getting this?
Yes.
Very good. So when you start doing this, you spend at least two to three minutes per meridian point if you're using the classic.
Every time.
Okay? If you're using, especially the first time. All right? But if you're using our premium, our pro, it's less time consumed. That's why wag ka magtaka, bakit nag-upgrade to pro. Ako po personally, gusto ko yung pro. Kasi yung twenty minutes ko sa ano sa classic, five minutes lang sa pro.
Yes.
Good or very good?
Very good.
That's why I love it, because it's saving me time.
Yes.
May nagsasabi kasi, kasi hindi kasya sa budget ko. Eh, I understand, pero bottom line, money that is lost, you can gain back. But time that you don't, that you use already, you cannot gain it again. So that's why I recommend the Pro, lalong-lalo kung gusto mo faster results. Yes or yes?
Yes.
Kaya congratulations sa leader ko. Kare-redeem lang ng Pro. Yeah, no? Nag-Pro. Nag-redeem ng Pro. Ganyan kaganda yung negosyo natin. O, di ba? Good news ba yun? Ay, ma, kung, kung yung hindi nakakaintindi ng redeem, i-explain po natin mamaya yan. Okay? So, yan po. And gusto ko, ano, you spend more time, para sa akin, spend more time on the back. Kasi nandiyan dyan lahat ng stem cells, nandiyan dyan lahat ng mga dormant stem, stem cells nyo. Kaya my suggestion, yung kung may partner ka, okay, ask your partner to blow you. Ah, okay.
Blow each other.
Ah, di ba? Ah, may ba itsura nun? Pero ang bottom line, di ba, kahit bulungan mo, paki-blow ako. Yan, di ba? Blow, blow, blow. Ngayon, kung wala kang kasama, wala kang partner, meron po nabibiling may stand, i-shoot mo na lang doon, o di gaganon-ganon ka na lang. O, di ba? Para-paraan na lang yan. Tama hindi? Okay? So, yan po yung pinaka-suggestion ko. And of course, after the session, you drink water again to replenish lang yung mga na-lose, uh, na-lost na water. Okay po ba yun?
Yes.
Is that clear? Yes. Guys, ha, kailangan to, very important yan. So now, so, we don't recommend this product, okay? We don't recommend it if you're pregnant. Okay? Hindi kasali dito yung mukha lang, ha? Kailangan <laughs> pregnant talaga. Or kung may menstruation, hindi pwedeng gumamit ng, ng classic natin. Ano pa? Kung meron kang stent sa heart, kung meron ka pong mga, ano, mga implants, okay? May pacemaker ka, meron kang bakal sa katawan. Why? Kasi syempre when you use it because of the heat, umiinit yung bakal. Ganun lang kasimple. And it might affect your body. Pero like what I said, if you get the Pro, oh, yan na naman tayo sa Pro na naman eh. If you get the Pro, the Pro has a cool setting. Ko siyang gamitin.
Yes.
Good or very good?
Very good.
Yun yung kagandahan nyo. Kaya it really makes a huge difference. Sabihin nyo, huge. Huge. It makes a huge difference from a classic to a Pro. Iba talaga. Alright? So anyway, so what else? So dito pag ginamit nyo, let's just say an assumption na one hour mo ginamit yung machine. Imagine mo ta, para ka pong nagpa-acupuncture ten times. Ganon yung effect sa katawan. Para ka pong nagpa twenty times na cupping, para ka nagpa thirty times ng gua sha. Alam mo yun, ito yan eh. Tapos para ka pang forty times nagpa-massage. Kaya to be honest, addict po ako sa massage. But after ko makuha itong iTera, mas ito na lang gina-preferred ko kaysa magpa-massage. Iba kasi ang effect.
Good or very good?
Very good.
Very good, di ba? So, sa akin, I really have to emphasize on this. If you have a loved one who you know that would benefit from this product, share it. Okay lang ba yun?
Yes.
Okay, sabi nga, let's share it.
Let's share.
Sa mga nanonood online, my message for you, share it.
It's a sin.
Ayun na nga eh. At, at ito, siya na magsasabi nito. Kasi di ba, wala namang ibang magsasabi nito kasi nga pag-uusapan natin yung business. So ladies and gentlemen,